Yan, ten pesos. Pagkatapos yan mga lods, ay i-connect na natin. Tingnan natin yung dito ha. I-connect ko ha. Pindutin ko lang tong connect na blue. Yan. So hello mga guys, magandang araw po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So don't forget to click subscribe and especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video na ating upload ito sa ating YouTube channel. So ayan po mga lods. So nag-step down po yung ating Piso Wi-Fi. So ito po yung problem. Uh, nawalan siya ng power kasi nga na biglang uh, nagbil-, biglang nag off yung ating coin slot tsaka yung L E D lights po natin sa ating Piso Wi-Fi. So basically kung wala po tayong pera sa ngayon kasi nga minsan nga gipit tayo ganun, eh may mga solusyon din po yan mga lods na pwede natin uh, hanapan muna ng paraan para makapag ano po tayo, repair po sa ating Piso Wi-Fi. So ang madali lang kasi dito mga lods, ito po, uh, may nakalagay po siya dyan na D C plus, then D C uh, negative. Um, ang gamit po kasi nito is dito sa, ito yung input, dito naman yung toggle, parang toggle switch niya. Itong no, normally open, ito naman yung switch niya. Ayan. So, pwede tayo mag normally open para sa ating uh, bali, ano po, uh, coin slot. Mas maganda yung coin slot natin or sa lead na lang. Sa coin slot po ito. Dito po natin ilagay yung coin slot para if ever po na walang mag-connect, automatic po siyang mag-off. So kaya nga nasira to, kailangan natin idadaan natin dito, maglagay tayo ng soldering iron wire tsaka dito. Ito naman is normally lang talaga na switch to. Siya yung magta-turn down, siya yung mag-switch off kung walang supply ang ating Piso Wi-Fi. Kung example walang mag-connect, siya po yung mag ano, siya po yung mag-off. So ito na. <clears throat> Basically po, para makita po natin, ito po yung positive tsaka ganyan. Ibaliktad natin, dito na yung positive ah, ito. Ito na yung main switch ng ating Piso Wi-Fi. Ayan na. So ngayon, ilalagay po natin yan mga lods. Kailangan po natin i-daan sa soldering. So ito na yon. Ito na yung mga nano natin, ating switch. Ito kasi mga lods, ito, ito yung mag-off sa ating ano, if ever po na may mag-connect, siya yung magbibigay ng supply papunta dito sa ating uh, in one. Yan po. Medyo malabo, no?
Pindutin natin. Ayan, in one. Diyan natin ito ilalagay yung white. Ang in one, dito yan banda. Para di na tayo malito. Okay, so is, kailangan lang po natin ihinang yan. Kailangan talaga, may panghinang talaga kayo mga lods. Ayan, oh. Kailangan talaga ihinang yan. So atras muna natin yung camera natin. Yung lights natin para makita natin. Hanapin lang natin tong in one. Ayan, in one. Katapos na mailagay natin yung in one. Medyo pagka ganito mga lods, yung mga lead solda natin, yung panghinang, kailangan po natin linisan kasi hindi masyadong, wala tayong soldering paste. Wala mga nagtitipid dyan. Dapat meron kayo nito. So, kung magtanong kayo kung ano to, steel wool to mga kaibigan. Bili na lang kayo sa ano, suking tindahan. Pero kung hindi kayo marunong magsolda, huwag nyo lang pilitin para ipapagawa nyo na lang sa iba. Kasi di basta-basta to mga lods eh. <clears throat> Gamit tayo ng pump. Ito yung pump. Siya yung maghihigop ng mga sul, uh, yung ano, yung hinang na gusto mong tanggalin kasi makapal eh. Hindi siguro marunong ang gumawa nito. Kaya ang kapal ng kanyang ano, pagkalagay ng ano. Eh, ang maganda kasi dito sa ating solda, sample, mahina siya, pwede mo siya ilagay sa four fifty. Ayan, four fifty na yan. Pag ganito kasi mga lods, mahina na. So dapat nasa four fifty tayo. Full blast tayo talaga. Ayan. Ang problema kasi dito, ma, ma ganito kasi mga lod, pagka, pagka magka ganito yan, minsan sa lead, lead natin na ginagamit medyo local, medyo ano, kaya basta mamurahin na mga lead, ma, ma, mag ano siya, mag, ang bilis tum-, magtuyo. Ito pag mga ganito, mga local lang to eh. Kaya, kung gusto niyo na first class, high class, bumili na lang kayo sa mga legit na mga tindahan.
Pero mahirapan kayo mag ano, solda, wala kayong assistant. Yan. Yung ano natin first. Yan. So okay na to. Then ang next nito mga lods, yung power supply natin is galing po yan dito sa ating dito. Itong ground, ito na yung papunta sa ating coin slot. So meron na siyang ground. Ang hanapin na lang natin dito mga lods ay itong puti. Itong pula. Yan. Kasi ito yung main toggle switch natin na mag-off siya kapag walang maghuhulog. Okay, so mamaya po papakita ko sa inyo pagkatapos nito. So ngayon, hindi natin ilagay sa normally open kasi kapag magka-supply ng kuryente to, parating nagla-live yung live dito kuryente. So dapat dito tayo sa C O M or N C. So okay lang magkabaliktad-baliktad, basta importante dito tayo magbabase sa C O M, C O M at saka sa N C. Ito yung ano, sample ah, hindi na natin to basehan tong ground kasi always naman tong nakakonect eh. Oh. So ito, ito yung positive. Puputulin natin. Ganito ang paglagay niyan mga lods. Ganito dito yan sa C O M, C O M M C at saka sa N C. Ah, sa mga nakakaalam dyan, marunong, alam ko marunong na kayo. Sa mga hindi lang nakakaalam, sa, sa C O M at saka sa N C. Every time po, ito, tanggalin muna natin tong ground. Ito yung basihan natin kasi live to. May ano dito, may, may ganun, may switch yan. Tapos putol kasi, putol. Siya yung magko-control dito galing sa live. Pag i-shutdown yung kuryente, di ba, nakakabit yan. Nakaganon yan. Nakaganon, naka-live yan. Pag, pag mag-off ang kuryente dito, kasi naka-ano siya, pag walang maghulog or connected na, mag-auto off to dito, mawala na supply. Ang, ang gawin niya diyan, ang trabaho niya dito is ito yung relay, magganon siya. Kaya ma-off yung ating Piso Wi-Fi, ay yung coin slot natin, mag-off yan. So kapag may mag maghulog, so magsusupply na naman to ng live. Iko-connect niya ulit. Tapos papasok na naman yun, mabubuhay na naman ang ating coin slot. Sana po naintindihan niyo po yan mga lods. Napaka-basic lang po talaga. Pero sa mga beginners ba, mahirap para sa kanila yan. So ayan po. Uh, yan lang natin. Hinangan natin mga kaibigan yan.
Hmm. Mas maganda kasi mga kaibigan, meron kayo soldering piece. Soldering piece kasi mga kaibigan ay meron po siyang ano, meron po siyang ano, tawag dyan. Meron po siyang pan-, didikit kasi dito yan eh. O, ito na mga lods ha. O, so ito na yung power supply natin galing po sa twelve volts. So ito na yung mag, maglaro ngayon papunta dito sa ating ano, sa ating ah, ito na. Mm. Mm. Ito na. So ito na yung main supplier ng ating ano. Ito na yung sa coin slot ha. Ito na yung sa coin slot. Papakita ko lang po sa inyo mga lods kung paano nga magkabit nito. Ayan. Ayan.
Tapos dito natin yan ilagay kasi ito, bakante kasi ito. Ito yung main. Tingnan natin yung com. At saka dito tayo mauna sa baba, sa gitna. Kasi ito yung isa, dito.
Ito ilagay yung live. Ayan. So nakabit na natin. Ngayon, ito, itong isa na to, ito na yung main positive. Okay. So main positive na to mga lods ha. Okay, main positive. Pangit ng ano. Dapat meron tayong clip nito eh. Yan. So, ayan na. So, meron na tayong <clears throat> meron na tayong patakbo sa ating coins. Ito na yung sa coin slot, okay na. So, yung ground na lang ang hanapin natin. Ito na lang, ground. So, itong ground, kasi nga, yung ground natin is nakalagay na dito. Meron na tayong ground. Lalagyan na natin doon ng power supply para magkaroon siya ng buhay. Yan. So, ilagay natin tong ground.
Ito. Tingnan natin saan nakalagay yung ground. Sa D C plus, wag ugalain talaga natin magtingin. Plus is always positive. Tapos yung ground, dito sa gitna. Tingnan niyo po yan mga lods ha. Ito yun o, D C minus, D C ground. Yan na yung ground. Lagyan natin tong ground. Pangit talaga yung lead natin. Yan na. Lagyan natin. Kaya mag-ingat talaga kayo mga lods pag bumili kayo ng mga gamit. Kung gusto nyo mga legit electronics, doon po kayo bumili ng mga ng mga soldering lead. Kasi kapag ganito, bibili ka sa mga kahit saan saan lang. May mga number quality kasi kung gaano kainit yung pwede dito na mas okay siya mahinang. Dito kasi maraming mga fake na ano, soldering lead. Kaya minsan yan ang dahilan na pangit pagkasolda ng ating ano, ng ating ito. So ngayon, meron na siyang ground. Meron na siyang ground mga lods. Ayan na po yung supply niya. So hanap na lang po tayo ng main switch ng uh, positive para mabuhay siya. Ito po, positive. Kailangan ng positive yan. Maganda kasi dito mga lods, eh, ano eh, dapat positive to eh. Dapat positive kasi yan mga lods. Hanap po tayo ng positive. Uh, ito po yung gagamitin natin mga lods sa ating positive. Okay, para yan sa main toggle switch ng ating ano, coin slot.
Pangit talaga yung ano ba, nabili ko na soldering iron. fifty-eight pero pangit. Ayan po, meron kasi siyang nakalagay na, wala kasing nakalagay na ilang hit yung pwede niya dito. Sa mga electronics kasi, yung mga ginagamit nila, mga hindi yan mga pipitsugin na mga ano, soldering lead. Napakaganda niyan. Kunting init lang, matik na yan. Yan. So, okay na. So, ngayon, ang gagawin natin dito para sa main switch, uh, main positive pala, dapat putulin ko muna to. Ang problema ngayon. Ayan. Tapos ito mga kapatid, mga kaibigan, ito yung positive. So ilagay natin dito yan sa three volts. Ayan po. Sa three volts natin ilagay yan sa positive. Ayan po, three volts sa ground. Try natin kung kaya niya mag-step down. Okay. Ayan. So itatry natin mga lods kung okay. Ay, kulang pa pala. Wait na. Ito yung ano niya. Mas maganda, itry muna natin. Hanap pa tayo ng power supply para hindi siya mag-step down yung ano niya. Power. Nakas, napakasimple lang at napaka-basic lang nito mga lods. Walang kahirap-hirap. Okay. Bunutin muna natin yung isang saksakan na yan. So ngayon, try natin magsalpak. So ayan, meron na siyang supply mga lods. Meron na po. Ayan na, meron na siyang supply. Umilaw na. And kung im-, kung bunutin mo yan, yung three volts, tingnan mo ha, mag-off yan. Pag bunutin ko yan, so wala na. Nag-off siya. Napakasimple lang talaga yan mga lods. And ayan, connect natin yan ulit sa three volts.
Yan. Okay na. Para malaman po ninyo mga lods, kasi nga may problema, kailangan natin lagyan dito ng ground papunta dito. Tingnan niyo po mga lods ha. Maghanap lang tayo ng wire. Yan. Putulin lang natin yan mga lods. Yan, putulin lang natin yan. Tapos dito. Tapos balatan natin. Hmm. Ngayon, punta tayo dito sa gitna. Yan, tsaka papunta natin sa ground. I-clip lang natin, walang problema yan. Mahina lang kuryente niyan. Yan. Tapos yan. Ganun lang yung ano niya, trabaho niya. Ayan o, walang, wala siyang ano. Idikit ko lang to mga lods. Pagkatapos, ipapakita ko mamaya, ikakabit ko. Madali lang kasi to, wireless kasi itong ano natin. Ito na, pagkatapos yan, ikabit na natin yan. Okay, pagkabit niyan, kailangan pa ng hinang. Okay, hinang natin yan mga lods. Bumili ka ng maganda na ano mga lods panghinang para mas, mas mabilis yung trabaho. Walang kati sa ulo yan. Kasi ate, ito nabili ko eh, mura lang. Wala kasing ibang ano eh, brand. Mga ginagamit kasi sa pag once kasi ng mga electronic parts, maganda kasi bigay nila. Mga high class na mga ano, yan ang ibibigay nila, hindi yung mga pupitsugin ng mga panglidlid lang yan. Para pera-pera lang. Eh, ugali ng Pinoy, hanap ng mura. Eh, pag hindi magdikit, sisiyon yung tindera. Hmm.
Mhm, kaya pala. Baba na pala yung ano niya. Kailangan talaga mas mataas to ba? Nasa mga eighty yung init nito eh. Ah, tingnan mo yung mga lods, pangit yung pagkasolda niya. Kapag yung mahalin yung bilihin nyo, mahal nga siya, pero matagal naman maubos to eh. Pero at least pagdating sa trabaho, pulido, sulit din. Kaya doon ako bumilib sa ano eh. Yan. Okay na siya mga lods. Okay na. Napaka-basic lang. So ngayon, ikakabit na natin to. Post muna natin tong video kasi nga uh, ito na yung ipapalit natin doon sa sa ating window. So, watch and learn lang mga kaibigan. Pause ko muna para set ko yung camera. Yan, connect. Tapos, yan, tingnan nyo. Mag, mag turn on yan. Iwas tulog yung an-, ano natin, yung monodem ko. Yan na. So, nag-credit na po siya. Yan, napasa, yan na. Ah, Sir Boss John, ayos na natin yung ano mo. Di ka na kailangan pa mag-order pa sa malayo. Ang tagal pa ang ayusin yan. Ayan po, matagal pa ang ayusin yan. Ay, matagal pa yung delivery niyan. Tapos kakabit mo pa. So, yung client mo, iiyak na yan kasi gusto niya na magkapera na. So, ayan na po. Nabuhay na po yung ano mo, yung, yung nag-step down na ano po, relay. So, ayan po mga kaibigan, kung meron po kayong problema po sa inyong Piso Wi-Fi, so pwede nyo lang po yung i-direct P M si ano, Junjun. Junjun Cruz po, para at least siya po mag-refer sa akin kung ano po yung mga problema po sa ating Piso Wi-Fi. Kung meron po kayong ipaayos, pwede nyo pong ipadala dito yan sa Davao. Aayusin po natin yan as a good service po. Maganda po yung ano natin. Ipadala mo lang kay Junjun Cruz yung Piso Wi-Fi mo din. Ako na po ang mag-ayos niyan. Kasi po, hindi po ako ano, hindi po ako always nag ano po sa F B ko. Then mga kaibigan, kung gusto niyo pong mag-upgrade sa inyong Piso Wi-Fi, pwede po. Para mas maganda po yung daloy ng inyong income. So ayan, wala naman po tayo. Sa atin lang mga kaibigan, yung mga presyo, presyong pangkaibigan lang yan mga kaibigan. Okay na po. Then dito naman sa harap, ang kulang lang po natin dito is yung L E D light. So hindi pa natin nakabit, kailangan pa natin ng eight eight kasi nga nahulog yung L E D lights niya. So dito pa rin natin ikakabit yan lahat para mas better na mas maganda po yung ano niya. Dito na lang, isay na lang natin para isang wire lang po, para mas malinis din tingnan. Ayan na, nakikita nyo na yan na medyo nagkagulo-gulo pa kasi nga nag ano pa lang tayo, nag on repair pa tayo. So after nyan, ayos na po natin yan. So maraming salamat po sa iyong patuloy na paniniwala mga Lods. And huwag nyo pong kalimutan na i-click yung subscribe. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, na baka naman po, isalin nyo na rin yung uh, comment, then like, and especially share po sa ating mga video para marami po ang kakaalam po ng ating mga bagong tutorial ng tulad ng ganito. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumuporta. God bless po sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you. Yan, connect. Tapos, yan, tingnan nyo. Mag, mag-turn on yan. Iwas tulog yung an-, ano natin, yung monodem ko, yan na. So, nag-credit na po siya. Yan, napasa, yan na. Ah, Sir Boss John, ayos na natin yung ano mo. Di ka na kailangan pa mag-order pa sa malayo. Ang tagal pa ang ayusin yan. Ayan po, matagal pa ang ayusin yan. Ay, matagal pa yung delivery niyan. Tapos kakabit mo pa. So, yung client mo, iiyak na yan kasi gusto niya na magkapera na. So, ayan na po. Nabuhay na po yung ano mo, yung, yung nag-step down na ano po, relay. So, ayan po mga kaibigan. Kung meron po kayong problema po sa inyong Piso Wi-Fi, so, pwede nyo lang po yung i-direct P M si ano, Junjun. Junjun Cruz po. Para at least siya po mag-refer sa akin kung ano po yung mga problema po sa ating Piso Wi-Fi. Kung meron po kayong ipaayos, pwede nyo pong ipadala dito yan sa Davao. Aayusin po natin yan as a good service po. Maganda po yung ano natin. Ipadala mo lang kay Junjun Cruz yung Piso Wi-Fi mo din. Ako na po ang mag-ayos niyan. Kasi po, hindi po ako, ano, hindi po ako always nag, ano po sa F B ko. Then mga kaibigan, kung gusto niyo pong mag-upgrade sa inyong Piso Wi-Fi, pwede po. Para mas maganda po yung daloy ng inyong income. So, ayan, wala naman po tayo. Sa atin lang mga kaibigan, yung mga presyo, presyong pangkaibigan lang yan mga kaibigan. Okay na po. Then, dito naman sa harap, ang kulang lang po natin dito is yung L E D light. So, hindi pa natin nakabit. Kailangan pa natin ng eight eight kasi nga nahulog yung L E D lights niya. So, dito pa rin natin ikakabit yan lahat para mas better na mas maganda po yung ano niya. Dito na lang, isay na lang natin Para isang wire lang po. Para mas malinis din tingnan. Ayan na, nakikita nyo na yan na medyo nagkagulo-gulo pa. Kasi nga, nag-ano pa lang tayo, nag-on repair pa tayo. So after nyan, maayos na po natin yan. So maraming salamat po sa inyong patuloy na paniniwala mga Lods. And huwag nyo pong kalimutan na i-click yung subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe na baka naman po, isalin nyo na rin yung uh, comment, then like, and especially share po sa ating mga video para marami po ang kakaalam po ng ating mga bagong tutorial ng tulad ng ganito. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang sumuporta. God bless po sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you.